Tapos kapag okay na.
Pwede, ikaw na ulit.
Kokak, kokak.
Ayun na nila yan. Masarap ba ito?
<laughs> Tikman mo!
<laughs> Tikman mo nga para malasa mo.
<laughs>
Uy!
Kung masarap o hindi.
Uy, ikaw din! Rabbit! Oh.
Tama nga nanay mo.
Uy!
Wag, wag mas, wag sina, wag sinabi mo,
Mm. Mm. May langgam.
Ah, ito pa!
Kainis naman eh! Yeah! Yahoo! Kainis.
chup chup kokak kokak.
Oh, kain!
Opo!
Kain, kain! Uy, akin naman yan! Dito ka! Ang ikap ka.
Bigay isa! Bigay isa, Nicole! Kay ate!
Ah, sige.
Ihagis niyo lalaang!
Ayaw na nga namin.
Gusto namin katabi. <laughs>
Uy, kain ka naman.
Ano yan? Na-miss niyo?
Ah.
Na-miss niyo ba ang rabbit ko?
Ang malapit nang makahukay, din mo.
Oo nga.
Natayo na mga yan.
Paano naman yung brown na isa?
Tatago yun, no? Yun.
Kokak.
Nicole!
Ay, ko. Inaagaw.
<laughs>
Ay, ha?
Sa sadya po.
Parang kambing, ano?
Sige. Ah. Ah.
J C, ano oras ang dating daddy mo?
Di ko po alam po.
Oh, puta magkabait ah.
<laughs>
Inaagaw lagi.
Di ko po alam po.
Shush, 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 shush.
Kabait ah. Hindi ko po alam po.
Uy. <laughs> Tumalin na rin.
Atras ka man, para makita pareho kita.
Ah. Di!
Yeah.
Kain! Kuha ka pa! Gutom na gutom ang mga rabbit!
Gutom na gutom, hindi mauubos. Kung ay nagdidiri.
Rabbit, rabbit, rabbit. Eto ah! Nice bite.
Di, ilang minutes to?
Oh. Kain ka! Ah, kain ka! Kain ka ng madami. Ay, ito nga pala yan.
Ay, nako! Yan na nga agat.
Dade, ilang minutes?
Yan, tama na. <laughs> Para mahikwan ka.
Ikaw para.